Kutsilyo pang burger.
So, ayan guys. After work, tambay muna dito sa tindahan ng friend ko. Kasi magbo-burger kami. Kami ng ating mga pamangkin. Ayan si pamangkin number one. And si pamangkin. Hoy, kaway naman dyan. Putya naman yan.
Hello.
Hi, Christian.
Ano?
Ano ba yan?
Kumuwi ka ng Christian, tatadya ako dyan.
<laughs> Ayaw nila guys kumaway. Dito ako sa burger. Ay, ayan si Ma'am Che.
Christian!
Ma'am Che!
Bukas na lang. Ha? Ano? Alauna pa. Launa.
Kukuha kayo ng pulis, clearance.
Mars!
Alauna ba?
Guys, ayan, may usapan na naman sila guys. Sana all. Sabagay kasi ako. Wala, ano yan? Ayan guys, so dito ako sa tabi ng street. Street.
Tabi ng street light.
Sa tabi ng street. <laughs> Ma'am Che. Ma'am Che.
Ma!
<laughs> Galit yung amo ko. <laughs> Ma'am, bakit? Ayan si ma'am, oh, nagagalit. Nag-chat si Barrios? Si Ading?
Wala na akong gasol sa bahay niyo ito lutuin. Bing, sa bahay niyo yung luto, wala na akong gasol.
Prituhin ba?
Bing, huwag kang magselos, Bing. Alam mo namang nauna ka sa kanya eh.
Sana all. Hindi ko makita yung burger. O, ikaw Shirley, halika Shirley. Halika na ako, nagmamaldita ka kanina. Tinatawag kita, dinidma mo ko.
Ade. Tama na. See you guys, baby. <laughs> May nagbibita na basahan guys, oh.
Bili ka na tatlo.
Ang sipag ng bata. <laughs> Hoy, bakit? Anong grade ka na, be? Grade five ka na? Saan ka nag-aaral?
Olympia ka ba nakatira, be? Olympia ka ba nakatira? Ang layo naman.
Ah, taga-Olympia ka pa?
Naglalakad ka lang? Naglalakad ka lang?
<laughs>
Naglalakad ka lang?
Naglalakad ka lang? Saan ka dumadaan?
Malayo na narating mo. Sa daanan.
Sa highway. Ay, sa ano ng tren. Ayan, lahat. Ang sipag mo naman. Ma'am Che, oh.
Siyempre, hindi siya, hindi siya katulad ng iba tambay.
Ma'am Che. Oo, sige. Burger ba gusto mo? Ayaw niya ng burger.
Ah, Beng. Soft drinks ba?
Ayaw ng burger.
Soft drinks ba? May soft drinks ba daw?
Oo.
Anong inumin ba? Putang ina, bagal mo
Ano na inumin nyo? Ano na inumin nyo?
Coke Royal. Coke Royal R C ano? Bing!
Ikaw, Christian. Ha? Ano daw?
Daw?
Red Horse daw.
Bilisan mo!
Ganun na rin. Napaka-high blood na po siya. Yung amo ko napaka-high blood.
Ano pa? Pag aninom si Vanessa, papalagay ni Piling mata
May shooting ako tomorrow.
Tatawagin na din sa bahay sila maglalagay.
Sa ano ako, may taping ako sa Ang Probinsyano. Kasi tapos na.
Ah.